Pagka ang paa mo kasi inano sa tubig, talagang yung para bang init ng katawan mo dahil nga sa enerhiya ng dito sa lugar na to. Kahit ano, kahit ito tirik na tirik yung araw. Ayan. Yung araw tirik na tirik. Pero pagka yung paa mo isilublob doon sa tubig, buong katawan lumalamig.
Lalamig yung katawan mo rin eh. Oo nga, napasigaw nga ako kanina eh.
Oh, di ba? Kahit anong init ng pakiramdam, dahil sa tindi ng init, patanghali na rin. Pero talagang ano, para ba tayong ano, yung bang sinusubhan yung katawan natin. So nawawala yung ano niya, yung init ng pakiramdam natin.
Pagod na
Pagod, oo. Dahil siguro sa ano po ng tubig, eh, dahil nature nga, dahil kabundukan nga po ito. Almost 4 years pa ako nakabalik dito sa lugar na to.
Galing. Galing.
Kaya namimiss ko rin yung lugar na to dahil matagal-tagal din tayong hindi nakaano rito, nakabalik. Yung makapanghunting ng mga ano, ng mga kalikasan.
Oh, may nanguha oh. May nagano, may tabas oh.
Alin?
Antingero yan no.
Alin, alin?
Ay no, may nagtabas oh.
Oo.
Yan, ito na naman.
Alin?
Yung ganyan.
O, di, doon na sa kabila yon. Hanggang doon na sa pinunta natin doon sa may, doon sa dulo, sa Natipak.
Sa dulo. O paano yung ano niya, salbabida, bibit-bitin ulit nila?
Yung hakutin ng ano yan, ng motor.
Tagabantay. Ah,
Ito rin, ang galing oh.
ay, ibig sabihin, may bayad din yung bawat isa niyan.
Oo, may bayad dyan. Ang galing oh. Ayos ano.
Doon pa lang sa bungad pala talaga tayo naliligo.
Oo, sa buwan. <laughs> Ayan, dami naliligo oh. Talagang pinunta namin yung ano ron. Doon sa give. Oo. Ano, libre mo lugar to. Pagka malayo yung tubig, kala mo kulay blue.
Yan, sa mga nakakapanood po dati ng mga vlog ko. Noong bago-bago pa tayo nagba-vlog. Yan po yung lugar, di pa rin nagbabago. Grabe, pagod. Hindi mo linakban na yan, no? Ilang bundok yan, dalawa oh. Doon sa Kuweba. Tapos pabalik dito sa Bukana. Talagang hingal kabayo talaga. Lugar. Dito ako una nag-vlog nung araw. Itong lugar na to. Dito kami dati namumulot ng aking kasama dati. Diyan oh. Kami nag-hunting. Tapos ngayon, nagbago na talaga. Dati, kukunti lang ang tao rito. Ngayon, napakarami ang tao.
Sabi na lang. Ano ba shower? Malapit lang yan sa bahay. Maganda kasi din view dun eh.
Tapos na. Ano yung plano natin?
Dito daw, sa kabila daw. Yung sinasabi ko sa inyo kanina.
Kabila. Doon ang marami kasi doon.
Ano, lunch muna tayo?
Ha? Alas 12.
Lunch na muna?
Lunch muna tayo. Papunta muna tayo. Boy, lunch muna tayo sa inyo. Kain muna tayo.
Baka hindi pa luto. Alas muna.
Ang tagal. <laughs> Adobong manok.
<laughs> Hindi pa luto, ano?
Oh, may nakuha na ako.
May nakuha ka na?
Oo, dito. Mga maliliit lang din. Ayoko ng mga malalaki.
Ah,
Ikaw.
meron na rin.
Mga ano sa akin, mga guhit kinuha ko, mga pinuto. O, gilid.
Gilid mo na, gilid.
Yung cemetery, marami dun eh.
Oo. Wala kasi gano'n nang hunting doon sa cemetery yun. Doon ang maganda sa kabila.
May mutya niyan, kuya. May mutya. Titignan mo yung mutya. <laughs> Saka, may mutya. Ayun, kalikasan.
Tawag ng kalikasan.
Isa lang nakita ko. Isa lang talaga, walang kasama.
O, tricycle, tabi mo na.
Ayan.
Isda. Ayaw ko anong isda to.
Ha?
Tilapia ba to?
O, tricycle, tabi mo na, tabi.
Ano yan? Ano yan? At punta sa camera.
Tilapia yata. Yan o, anong isda yan? Tilapia.
Ah, huwag ng tilapia.
Tilapia.
Yeah. Ayos yan. Oo nga.
Oo, tilapia oh.
Sana all makapulot.
Naging bato oh. Isa lang.
Oh, Master Kalantiaw, napagod ka ba?
Isa lang.
Ay, medyo pagod talaga.
Oh, pero siyempre, buti na lang, meron tayong pang recharge.
La. Oo naman, siyempre.
Kasi mahaba pa yung oras natin dito. May hapon pa.
Ano oras pa lang, oh.
Oh.
Kasi,
Baka pag uwi namin, makasako na yung dala namin ni Kalantiaw.
<laughs> siyempre, ito naman kasi yung pagkakataon, pinaghandaan na talaga natin to.
Oo.
Kaya talagang ano, naka-prepare tayo sa mga ganitong lakaran.
Oo. Oh, saka maganda nang nabigyan tayo ng magandang panahon na makapaglabas at makapaghanap-hanap dito.
Oo, oo naman, siyempre.
Dito, mukhang marami rin dito.
Pero tingnan natin yan kasi marami pa tayong puntahan sa baba.
Oo, marami pa tayong pupuntahan doon sa banda roon. Sa dako pa roon ng kabundukan.
Saan nga ulit tayo, Master ano, Kalantiaw?
Dito tayo sa Barangay Tinipak, Daraitan, Tanay Rizal.
Yun. At syempre, nakita din nila na siguro bukod sa mutya ay napakasarap mag-swimming.
Yan. Ay siya, totoo talaga.
Lamig na ng tubig, sarap ang inumin eh. <laughs>
Yung tubig doon parang ano no, parang meron siyang yelo ano. Lamig sa paa.
Oo.
Grabe.
Eh, yun talaga yung mga nature na pang ano, pang kumbaga nature spring.
Yan, dito po tayo mga hunter ngayon, ano po sa lugar. Yung tubig po talagang ano, parang ano siya ng yelo. Parang mayroon siyang yelo.
Hindi
Tol, ano yan?
Patong lutang.
Nakakuha na ba itong lutang? Ay siya. Grabe.